Kumusta mga kadayo? Magandang patanghali po sa inyong lahat. Ano po bang ulam nyo dyan? Ano po ang luluto nyo sa inyong tanghalian? Ako po ay magluluto ng, uh, kung tawagin dito ay miki din po. Ito po siya. Ito po mga kadayo. Ang tawag po din dito ay miki. Ito po yung nakalagay sa plastic na miki. At medyo maalat po ng konti. Kaya binabad po muna natin sa tubig, ano, para matanggal po yung alat. Lalagyan po natin ng isang lata ng uh, ayan, karne norte. Igigisa po muna natin yung mga rekado mga kadayo. Ito po yung ating masarap na ulam sa tanghalian. Ayan mga kadayo, mainit na po yung ating mantika, no? Lalagay po natin yung sibuyas natin at yung bawang. Ayan, igigisa lang po natin yan. Ayan, ang bango po ng bawang, ano? Napakasarap po talagang amuyin ang bawang. Ayan, tapos isusunod po natin dito yung ating uh, karne norte. Bubuhos lang po natin ng ganyan. Ayan. Haluin lang po natin. Lalagyan po natin ng tubig mga kadayo, ano? Ayan. Kasi ang miki po medyo ma-absorb po ng tubig yun. Ayan. Okay na po yan. Papakuluan lang po natin yan bago po natin ilagay mamaya yung ating miki. Tapos titimplahan lang po natin at okay na po itong ating masarap na tanghalian. Habang pinapakuluan po natin mga kadayo yung ating sabaw dito sa ating miki, no? Ide-drain ko lang po dito. Ayan. Kasi sabi po, medyo maalat daw po yung miki kasi ito po yung nakalagay sa plastic. Drain lang po natin dyan. Antayin po natin kumulo yung ating tubig. Tapos titimplahan lang po natin mamaya. Ayan mga kadayo, sa palagay ko ay kumukulo na po at nakikita po natin sa takip, ano? Ayan, titimplahan na po natin. Maglalagay po muna ako ng konting asin mga kadayo, ano? Yung panimpla mga kadayo, nilagyan ko na po kanina yon. Bahala na po kayo kung ano pong ilalagay nyong panimpla, no? Ayan, tikman lang po muna natin. Kulang pa po ng konti yung asin natin. Ayan, dagdagan po natin ng konti, ano? Mahirap po yung maalat na pagkain, ano? Ayan, tikman po natin.
Ayan, okay na po mga kadayo. Ilalagay na po natin yung ating miki. At dahil okay na po yung ating timpla, ilalagay na po natin yung ating miki. Ayan, palalambutin lang po natin yung miki natin mga kadayo. At mamaya-maya po ay ready na po itong ating masarap na tanghalian. Ayan mga kadayo, tignan na po natin kung malambot na po yung ating noodles. Yung miki po, ano, nakababad naman po ito kanina sa tubig kaya mabilis po siya lumambot. Ayan, okay na po yung ating masarap na ulam sa tanghalian mga kadayo. Kain na po tayo. Magandang ha, tanghali po sa inyo mga kadayo, ano? Kain na po.